So ayan, mabuhay mga kakuratsa. Ayan, happy heart day. So ayan, dahil heart day ngayon, ayan, eto, dito kami nagde-date ni Bossing Agoy. Ayan, gumagawa kami ng tent dito sa Peryahan at piyesta dito this April 25. So magta-try si Kuratching na magtinda, baka sakaling kikita. So ayan, dahil heart day ngayon, eto, dito na kami nag-date. Ayan ang aming, ito na yung aming date, yon. <laughs> So ayan, gagawa kami ng tent. Ayan, si Unica, ayan, nanggugulo lang, hindi tumutulong. Si Bossing naman, nagtatanggal ng yung sa mga gilid ng binaak na kawayan kay para hindi makasugat. So ayan, nandito tayo ngayon sa peryahan mga kakuratching. Ayan, may Ferris wheel. And ayun, nandun sa loob yung biking. And then hindi pa nag-ooperate yung ibang mga rides at saka yung ibang mga games. Ayan, may color game dun sa loob. Tapos ayan, may mga nagtitinda-tinda na. Kung magutom ka, ayan, dyan pwede kang bumili. And then, bali dito sa place na to, meron diyang magtatayo, hindi pa lang nila nilalagyan. So ayan, sa kabila may nakatayo na. And then, ayun. Medyo maaga pa naman, February pa lang ngayon, kaya yung iba hindi pa nagtatayo. Actually, mapupuno to hanggang doon sa dulo na yon sa may kulay blue. Ayan, tapos kami dito naman kami sa, ang kinuha kong pwesto ay sa mismong entrance. Ayan, sa mismong, eto yung magiging entrance pag nalagay na lahat ng mga paninda. So ayan, tulungan.
And there is so much to say. Valentine's Day. Pop your heart out with Cadbury Dairy Milk.
12 sa B12. Number 12, linya ng B. Agi kasunod, ito na may straight na sa B.
Ayan, inabot na ng gabi si Kuratching. Naitayo na ang aming tent. Bukas, maglalagay na lang ng bubong. So, pansamantala, hanggang dito na lang muna.